Ang parokya ni San Miguel Arkanghel ay sinimulang ipatayo bilang tuklong na ang bubong ay yunot sa tulong ng mga taong nayon ng Pauli ng Nagcarlan, Laguna na pinamunuan ni Kapitan Manuel Lucido na sinimulan noong nineteen hundred at natapos noong nineteen oh one. Pinasimulan noong nineteen oh nine ang pagpapagawa ng bagong simbahan. Malaking tulong ang naiambag ng mga taong nayon ng Pauli sa pagpapatayo ng simbahan sa pamamagitan ng kanilang donasyon na salapi at tulong ng katawan. Ang mga kahoy na ginamit sa paggawa ng simbahan ay nagbuhat pa sa bundok hila ng kalabaw. Hindi rin naging problema ang mga buhangin at bato sapagkat mayroong mga taong nakatalaga sa pagbibigay ng mga material na iyon. Gayun din, ang mga taong nayon ay pumila mula sa ilog o sa mayton hanggang sa simbahan at pinagpasapasahan ang mga bato at buhangin na kakailanganin sa ginagawang simbahan. Matapos maipagawa ang kumbento noong taong nineteen seventeen, nagkaroon ng kauna-unahang kura paroko ang parokya ni San Miguel Arkanghel, si Padre Jose Montenegro. Noong mga panahong naipatayo ang simbahan at kumbento ng parokya ni San Miguel Arkanghel, ang parokyang ito ay nasasakupan pa ng bayan ng Nagcarlan. Ngunit, sa bisa ng resolusyon ng pinagtibay ng Konseho Munisipal ng Nagcarlan sa pangangasiwa ni Konsehal Fortunato Arban, Konsehal Agustin Vista at Konsehal Felix Isleta, ang nayon ng Pauli ay naging bayan ng Rizal noong taong nineteen nineteen. Si Padre Jose Montenegro pa rin noon ang kura paroko ng parokya. Lumipas ang maraming taon at noong nineteen thirty-seven sa panahon ni Padre Leo Faraon ay ipinaayos ang tore ng simbahan. Noong mga panahon naman ni Padre Napoleon M. Pantas na ang naging kura paroko noong Hunyo nineteen fifty-four hanggang Enero ng nineteen sixty-seven na ipagawa ang bagong kumbento. Ang lumang kumbento ay ipinagbili sa halagang limandaang piso. Ang halagang ito ay nakatulong upang madaling maipatayo ang bagong kumbento na sinimulan noong nineteen fifty-eight at natapos noong nineteen fifty-nine. Sa pangangasiwa ni Padre Napoleon Pantas, naipagawa ang pader sa unahan at tagiliran ng patio at ito ay sa tulong na rin ng mga donasyon. Si Padre Emilio Palma naman na pumalit kay Padre Pantas ang siyang nangasiwa sa pagpapatayo ng pader sa silangan ng kumbento at kanluran ng simbahan sa tulong na rin ng mga donasyong ibinigay rin ng mga parokyano. Noong panahon ni Padre Pedro Valdepeñas ay ipinasemento ang daan simula sa pinto ng simbahan hanggang sa daang pambayan at ang daan simula pinto pakanluran na pinangasiwaan naman ng Daughters of Isabela. Sa panahon rin ni Padre Pedro Valdepeñas ay naipagawa ang annex ng simbahan sa gawing silangan sa tulong na rin ng mga donasyon.
Si Padre Pedro na rin ang nangasiwa sa pagpapalit ng bubong ng simbahan gamit ang salapi ng simbahan at ang palikuran sa dakong ilaya ng kumbento. Ang sala set na nakalagak sa kumbento ay binili ni Padre Pedro gamit ang salapi ng simbahan. Si Padre Valdepeñas na rin ang nagpaayos ng silid-bihisan ng pari o sakristi. Ang sakristiya ay naipagawa noong panahon ni Padre Napoleon Pantas. Sa panahon ni Padre Samuel Malamel, napapinturahan ang loob at labas ng pader ng simbahan sa pangangasiwa ng mga kursilista at ang pagpapalit ng bubong ng tore ng simbahan sa pangangasiwa naman ng C W L. Gayun din ang mga electric wall fans sa tulong rin ng mga abuloy ng mga kursilista at natapos sa panahon ni Padre Paul Lee. Si Padre Paul Lee ang nangasiwa sa pagpapaayos ng altar, mga bintana at pinto. Sa panahon rin ni Padre Lee ay napapinturahan ang mga kisame ng simbahan sa pangangasiwa ng mga kursilista at sa mga abuloy na nalikom nila. Ang altar ay naipaayos at naipamarmol sa panahon naman ni Padre Allen Abadines. Ang pagsasaayos ng bagong kumbento ay pinasimulan ni Padre Luisito Maritana at ipinagpatuloy ni Padre Alberto Xolo. Ang pagpapagawa naman ng bagong simbahan at ang pagdaragdag ng ikalawang palapag ng kumbento ay pinasimulan naman ni Reverend Father Eduardo Dodi Arupo at ipinagpatuloy ni Reverend Father Ricardo P J Pahutan Junior Sa panahon naman ni Reverend Father Reynaldo Relo ay ipinagpatuloy ang pagpapagawa ng una at ikalawang palapag ng kumbento, pagsasaayos ng altar ng simbahan at pagpipintura ng loob at labas ng simbahan. Sa panahon naman ng pangangasiwa ni Reverend Father Felizardo Boy at Sidayaw, naipagawa ang retablo, nilagyan ng tiles ang altar at balustre. Ang loob at labas ng simbahan ay pinalagyan ng bricks at bagong set ng Station of the Cross. At nagkaroon ng bagong kampana. Sa bakuran, naipatayo ang gazebo, Hall of Faith o yung C F C Hall, Hall of Hope o yung Burulan, tindahan ng parokya at matatagpuan ang bagong opisina ng parokya. Ipinaayos rin ang bakod at gate at ipinasemento ang patio. Sa panahon pa rin niya, naipatayo ang dalawang Perpetual Eucharistic Adoration Chapel at naipatapos ang kumbento kung saan matatagpuan rin ang Function Hall, Hall of Charity at M B G Office. Sa kasalukuyan, sa pamumuno ni Reverend Father Rene Eriga, patuloy pa rin ang pagsasaayos at pagpapaganda ng simbahan.
Nung ako'y bata pa, meron tumira dito sa amin na kung tawagin nung araw ay Hok Balahap. Siya ay kaya dito nakatira sa amin ay kamag-anak namin. Ngayon, sumurrender siya, kaya dito muna siya namalagi. At ayon sa um, kwento niya, habang kami ay kumakain, ikinukwento niya ang kanyang karanasan noon. Dahil sila ay maraming mga magkakasama na kung tawagin noon ay Hok Balahap. Sila pala ay diyan ang nakatira sa Mount Banahaw noong panahon yun. At doon sa kanilang pagtira doon, meron din sila palang eskwelahan. May nagtuturo sa kanila, may kasamang doktor, mga professional ang kanyang kasama. Ngayon, ang kanilang layunin para sila ay magkaroon din ng kanilang mga pagkain. Ang mga bayan pala ay kanilang pinapasok para manghingi ng kanilang pagkain. Ngayon, napag, napag-isahan nila na pumunta dito sa, sa bayan ng Rizal. Ang pagpunta nila dito ay para sila ay manghingi ng pagkain. Ngayon, nung naandito na sila sa may ibabaw ng Mayton, Mayton Brook, kung tawagin, diya sa ibabaw ng Mayton, sila ay papasok na. May mga dala silang armas at nang para sila ay mabigyan ng mga pagkain ng mga taong bayan taga Rizal. Nang makita niya nila yung Mayton, na nakita niya ang mga paligid ay hindi iba sa kanya. Yung pala ay Mayton na ang nakakasakop ay Barangay Tala. Ngayon, nung sila ay papasok na, nung mag-sabi uh, na ng go para pasukin, hindi sila makatuloy dahil sa kanilang pagtaas ng kanilang armas ay meron na kagad silang nakitang napakaliwanag sa itaas. At kitang-kita nila ang imahe ni San Miguel na ang kanyang ang kanyang espada ay iwinawasiwas. Yun, at ang kintab-kintab ng kanilang nakikita. Natakot sila, nasilaw sila, at sila ay, na, yung kanilang pagkatakot ay umurong na lang sila at hindi na itinuloy ang kanilang pagpasok dito sa bayan ng Rizal. Yun ang kwento niya na sila ay namangha sa kagandahan ni San Miguel at sa takot nila, iniligtas sila na hindi sila makalaban ng mga taong bayan. At yun ay kanyang ikinuwento na ipinagmamalaki niya na nakita niya si San Miguel hanggang sa siya ay mawala dito sa bayan ng Rizal. O, yun namang isa na napatunayan namin na talagang si San Miguel ay naghihimala. Katata, ano, katatapos pa noon ng bagyong Glenda. Ngayon, uh, madaling araw noon, medyo masarap ang matulog. Uh, habang kami ay nakahiga, nakakaramdam kami ng yumayabag, na ang yabag ay talagang yung yabag ng pagtatigidig ng kabayo. Merong mga, mga magkakapitbahay na sumilip sa bintana. Ang nakita nila ay may, no, may nakasakay sa kabayo na may pakpak naman siya at ang kanyang kulay ay puti. Puti. Tagidig ng tagidig siya. Habang siya ay lumalayo, ay lumalayo din ang pandinig nila dahil sa ang pakiwari nila ay talaga si San Miguel pa rin yun. Habang lumalakad sila ng pagidig dito sa bayan ng Rizal, lumilibot siya, pero siya ay dito nagsisimula sa Barangay Tala. Yun ang aming napansin. At kinabukasan ay merong mga nagsipagkwentuhan na hindi iisa lamang ang pala ang nakakita at nakaramdam. Marami talaga ang nakaramdam at sinisilip nila sa bintana. Talagang siya yung pumapasyal dito sa bayan ng Rizal. Pag nagkaroon ng kaunting mga aberya at saka ganyan mga bagyo, siya ay talagang nagpapakita at nagpapadama dito sa mga sa bayan ng Rizal at sa mga taong naniniwala sa kanya. Yun ang, yun ang aming paniniwala. At kami totoong-totoong nakikita namin at nararamdaman ang kanyang pagpapakita. Yun lang.